Alauna po ng hapon mga FarmVin. Ay tayo pinagtitinor ng sitaw po, hindi pa nga po tapos ay bigla naman pong dumag-im. Yan oh. Kumapal po ang ulap. Ay delikado po. Kaya tayo po magsasako ng palay natin. May dala po tayo sako ng feeds po. Ating nilabhan ng isang araw. Tuyo na po ito. Ito po ay pwede sa pang-stock po ng ating palay. Kaya nagdala po tayo. Malinis na po ari. Yung ating nauna ay hindi po yung laba. Kaya tayo pinaglaban ng 6 na sako. Ari po. Kakaunti na naman po yun mga FarmVin, yung ating tinurin. Kaya sabi ko po mapunta muna ako dito sa ating binilad po. Ay sayang naman po, tuyo na rin. Ay ating sasakuhin na po. Ating uunahan na po, baka biglang makaulan nga ay. Yan. Ayos na naman po ito. Oh. Yan po ating panahon oh. Baka biglang makapatak ang ulan. Yeah. Nabasa ito. Ito naman po ay ayos na. Pwede na itong stock natin. Sa isang araw ulit po natin ibibilad mga FarmVin. Maaga pa nga po. Ay ang problema, biglang dumilim po ang panahon oh. At biglang lumamig na rin po ang panahon ay delikado po yung umulan. Ating sasakuhin na po ito. Ito naman po hindi na po na ano, gawa ng tuyo na po ang balat. Ayos na ito. Nakagabok na po. Isang araw na lang po uli ating ibibilad na rin. Meron po pati bagyo ay kapag ka hindi natin tinanggal dito baka mabasa pa po. Kaya lalagyan natin sa dampa po. Ah, masako na po tayo. Baka makaulan pa.
Andito na po yung ating palay mga FarmVin sa loob ng dampa. Bali, 6 na sako po mahigit. Diyan po muna mga FarmVin yung ating palay. Kapag ka uminit po uli sa isang araw ay saka po natin ibibilad po ng ano, diretso pagiling po. Silong po muna natin ngayon gawa ng may bagyo nga po na darating. Sana po ay ano, hindi po sa atin tumama. Kumbaga po ay sana po ay tumaas na po sa himpapawid yung ano, yung hangin. Gawa ng marami din po ditong maepektuhan na ano, mga halaman po natin. At maputi naman po tayo ng patola po dyan sa may ating pinagpispanan. Tayo nga po sa magitlaan din eh. Inimpis po natin yung ating palay po. Ayan. Naghahangin na nga po ang panahon. Ari naman po ay tulyapis po ito. Sana nga po ay diretso tuyo na po dito. Ayun nga, may bagyo po. Kaya ating sinaglit na sako po. Ayos na po. Safe naman po yung ating palay mga FarmVin. Kumbaga po ay hindi na po yung mga ano, natuyo na po ang balat. Pero hindi pa po pwedeng ipagiling at makunat pa. Pero yung balat okay na po. Mapitas tayo ng ano po, patola. Yan. Harap po ang puno ng patola. Harap po, yan, isa. Yan, pwede na ito. Yan. Nakaisa na po tayo. Are pa oh. Ang dami pala oh. Yan pa isa sa taas.
Yun pa oh. Ang dami. Yan pa sa kabila. Are pa oh. Yun pa oh. Ang dami. Salamat po sa blessing. Ayun, sa dulo oh. Doon sa tabing pispan po, marami pa. Tabing bahay po, sa may kubo. Makuha po tayo doon. Wala na po dito ay. Nakailang kaya? 3, 4, 5, 6. Yan po, 6 na piraso mga FarmVin. May isa pa po doon. Kunin natin. Yan. Yan mga pasunod po. Yan. Pwede na ito. May mga pasunod po sa taas. Yan. Oh. 7. Okay na po ito. Yan. Doon po tayo sa may tabing bahay po. Marami pa doon. Marami pong naghahanap sa atin. Di-deliver po natin mamaya ito sa sentro. Yung sitaw naman po ay ano, kay paring atan po na paninda. Pre, nakailang ano, kilo tayo?
47.
47 po. Pero yung dala mo ilan?
37 lang.
37 lang po yung dala ni pare. Gawa ng yung 10 ay may order po sa baba. Yan. Ibig sabihin matinda ka na.
Okay na.
Yan. Ito po yung kanyang paninda. Tapos yung sakop po, ito po. Kargado pa rin ari. Yan. Mas marami po, mas dumadami yung ating sitaw po. Nung nakaraan, 44 ngayon, 47 po. 47 mo ngayon. 3 kilo lang pala.
Kaya na.
44. Ayos na rin naman ano.
Nabawasan mo kaya eh.
Ay, 10 kilo ano. Mas madami po pala nga sana ngayon. Gawa nung 9 na kilo pala nung nakaraan. Ayos na rin po, blessing na ito sa atin. Maraming salamat po sa blessing.
Ready na. Ano pre? Sige, ingat pre. Yan.
Tingnan mo na.
Ubos pre, ubos. Tinda muna. Sige, ingat pre. Sige, sige, sige. Yan. Palis na po. Matinda na si pare. Mamaya po tayo ma-deliver sa baba. Maya maya. Mapitas pa po tayo ng patola dito. Sa ating patulahan po. Ayan po, ang dami po. Oh. Wala po pala supply ng ating ano, tubig ng fish pan na sarduhan siguro dun sa ano, bukana po. Ang lalaki ng patula po. Oh. Yan, are po. Oh. Patula natin, yan pa po. Kunin natin. Yan pa sa taas po. Yan. Yan pa. Yan pa sa taas po. Oh. Pagkadami yan. Oh. Yan, si mami po ang taga-camera natin. May, pasoy, tabi muna. Abot ko ito. Yan.
Magulang pa. Magulang, maano.
Hindi.
Ilan nakuha mo doon sa kabila?
Maganda. Dami.
5.
Hindi lang ang wari ko. Purol, oh. Lambot po. Oh.
Basta yan.
Ayos pa yan. Dito ang dami niya.
Sa taas kaya.
Tabi. Yan.
Sipag bumunga, no?
Ah, sipag ay.
Ang dami mo na napera dyan.
Para pa may.
Para ko hindi lang ang 1,000.
Oh. Yan pa. Oh.
Ayan, may hawak pa.
Yan.
Ayan. O, pumatak.
Kita ko makit.
Adyoin mo na at mayroon pang dalawa, oh. Ang dami dating kalamansi. Kumuha ka, ha.
May pasuyo daw na rin.
Kumuha ka na rin, ha. Ayan.
Ay, wala man.
Ayan, ang dami. Ari pa pala, oh, daddy.
Saan ba? Ah, meron na.
Hindi mo yung kita, no?
Kita yan. Na. May pasuyo.
Na.
Parang mga tigas na.
Matigas na ito ata, ah.
Tigas na.
Awan. Nakagulang yun.
Are. Laki po. Ay pa.
Kunin mo na rin yung isang maliit.
Nasaan ba?
Eh, ayan ba sa taas? Hindi.
Pwede pa.
Oh.
Nasaan ba?
Aring maliit na yan.
Ay, pwede na ito.
Aray, malaking aray, kabila.
Saan ba?
Ayan, sa baba.
Kaya mo.
Ay, baka pumatak sa bato.
Oh.
Nga.
Yan. Yan.
<laughs> Tignan.
Manatigas pa.
<laughs> Oo, maganda na.
Malambot na. Pwede pa yan.
Maganda pa. Saan pa? Kala ko madami.
Ayos na. Ay, meron pa dun.
Bakit yung iba yung na ano, natunaw?
Sa dulo.
May tusik. Oh, lalagyan. Nandiyan ka na rin lang.
Ang sakit nga ng pwesto.
Kaya mo yan. Bilisan mo lang ng kamay mo.
Ang daming guyam. Kalamansi po.
Yan, sa harap mo.
Pang...
Yan, oh, yan. Pampiga. Mamamatay ang kalamansi na yon. Nabalot ng ano, rambutan.
Ah.
Ay, ng ano, patula, ano.
Hindi. Ayos pa.
Hindi kayo mamatayan. May dahon pa man, ano.
Meron pa. Nabunga pa nga.
Ang dahon. Sipag ba ganyan?
Ah, sakit ng paa ko. Teka.
Mama na, ayos na to. Isang araw uli.
Ayun pa pala isa oh.
Saan?
Yan.
Saan?
Yan po yung patula natin. Marami na pong bumili kanina. Eh, ari po, deliver yung dalawa. Kay Lola din ba yan? Deliver lang po. Hindi tayo makapaglako. Ay, patula lang pala.
Deliver lang din patula.
Ay, deliver din ba yun?
May kanya-kanya na baga.
Ah.
Bilin.
Yan po pala, deliver lang lahat. Ay, marami nang bumili.
Wala ko lang na. Tirahan mo lang ng dalawang.
Ay, si Lola pala, baka gusto ng patula.
Sino?
Si Lola.
Sila?
Oo. Yan, patula po.
Kahit ano pumili ka, may presyo.
May presyo po, are. Meron na, oh.
Tinimbang ko na isa-isa doon.
Tinimbang na, by 5.
Akin na yung kay Lola ng ano. Alin ba yun?
Yan, deliver po.
Ilan yun?
Are po yung walang bawas. Yan, kay Lola po. Lola, patula po. May maliit po.
Aha!
May presyo po, Lola, are.
5 kilo po yun.
Tita, may presyo na.
Uy, pagtira mo si ano.
Sino?
Yung matanda nga doon.
Yun yung
Ah, are, tita, maganda, are.
25.
Ito yung malambot pa, tamo. Yan yung bagong pitas po.
talaga?
Bagong pitas.
Oh, bago ngayon lang pinitas.
Oo, kapipitas lang po.
Ay, yung maliliit na yan.
Pwede rin po.
May presyo din naman yan.
Yan, 12 po, are, oh.
Okay.
Oh.
12.
Anong gusto mo po? Yan.
Eh, akin na.
Ayan, maganda po yan.
Napaibig ka rin.
Lalagyan ko ng miswa at
Kay Lola ba? Ilan?
Pangkulay niyo lang ba?
Ito maliliit.
Ilan lang po ba?
Yan, 12.
May, naku, sinulatan ko ng price eh.
Are pa, oh, 12.
Hindi ko alam sa kanila sa estudyante kung ano.
Yan, si ate, oh.
Yung maliit lang. Hindi ko naman abot yan.
Yan.
Ay,
Ano ba? 12. Ito.
ito, itong mag-green green.
15. Ito.
Oo.
Ah, may walang presyo. May 14.
14.
Ayan, yan.
Ay, hindi.
O, isa pa.
Ito. Ito. 15.
Yung isa.
Are ba?
Yung pang isang green.
15.
Oh, yan.
Yan.
Isa pa.
Are. Oy. 11. Oy.
Yan, yan.
11, 14, 20.
Isa pa.
Oo.
Hindi kaya magulang pa yan, Toy.
Alin? Ay, hindi po, tito. Yan. 15.
Yan, di 30.
Opo.
Yung kay Ilyang nakuha.
Ay, hindi ko po alam kung magkano. May...
Magkano daw yun? Maliit lang yata.
Ay, si Hani po. Kay Hani po. Kay Hani.
Pare, oh.
May presyo po yun.
Magkano daw? Honey, magkano yung kay Ilyang? Ay, ito, sorry. Yung kay Ilyang, ano, magkano yung